Tang ina mo, Jepoy D J!
Sila mga M M eh. So ng M M sila mag mag-carry, putang ina yan.
Ay, gago! Pwede! Ingay mo, pukin ng ina.
Nakadali soundboard ni boss. Saan na yun? Uy, yun yun. What? Uy! Ano yun? Uy, ano yun?
Nasaan ka na? Saan ka na?
Ano yun? Ano yun?
<laughs>
Guys, guys.
Ano yun? May nalitaw text min. Minumura ako.
Oh, mute na tayo, mute na tayo sa Discord, guys.
Nigger.
Uy, paano yun?
Guys, hindi na tumitigil.
Aray ko.
Nabawasan pa ng sweldo.
Ano yung nabasag?
Ano yung dala ko?
Aray ko. Ano ba?
Aray ko.
<laughs> Eh, umaray.
Oh! Gago ka! What the fuck? Ano yun?
<laughs> Tayo na naririnig ko sa...
Uy, may, may item pa dun, bro, sa loob.
Nabasag.
Ay, yung
Ano yun? Ano yun? <laughs>
Paano yung revive mga to?
Hindi, lagay mo dito, lagay mo dito. Lagay mo pala dito. Lagay mo dito card. Eh, binenta mo na.
Ah, di ko kasi alam eh.
Nabuhay yata siya.
<laughs> Eh, di dalhin na lang natin sa kabila, bro.
Ay, may nasa speaker ah.
Oh, mag-mute na kayo.
Nasa speaker, guys.
<laughs>
Ayan na. Ayan na.
Uy, nandito si ano? Tangina, ang gulo. <laughs> Uy, may naman.
Ay! Ay! Ano ba yan? Ah!
Bye-bye.
Guys, binubugbog yung ano natin.
Oh!
Natin.
Linggang
Boss, hawak na yan eh. Boss. Boss.
Uy!
Boss.
Oh, basag pa. Ay, tangina na sinira nyo! <laughs>
Umiikot pa.
Puta ina.
Umiikot pa. Umiikot pa.
Patingin
Oy!
Patay ka pa ba?
Oh my tangina mo ka!
Ay, gago.
Oh, gago, patay! Patay! Patay!
Hindi ko na alam mangyayari doon.
Ay, ina.
Diyan siya.
Gago, mamamatay si Jairus! Mamamatay si Jairus, gago!
Tumakbo. Pero, naliligaw.
Si Kapiral nawawala, gago.
Naliligaw.
Oh my God, putang ina mo sinid!
<laughs> Gago, tulungan si Kapiral! Tulungan si Kapiral! Tulungan si Kapiral!
Anong tulungan?
Mag-isa lang yun, gago!
Anong mag-isa?
Mag-isa lang yun si Kapiral.
Uy! Likod mo, likod mo! Anong gagawin ko dito?
Fucking shit!
Ah. Namatay ka ba dyan?
Jairus, huwag mo akong lalayaan, Jairus.
<laughs>
Huwag mo akong iwan, Jairus.
Ano? Aray ko, gago.
Gago!
Uy!
Ah!
Patay na naman siya. Patay na naman siya. Hindi mo si Kapiral, pre. Si Pipus. Si Pipus. Jairus, sa tumulong. Uy, Jairus, tulungan mo si Kapiral. Puro ka tatay dyan. Takot ka ba?
An anong...
Tinan mo. Si Kapiral. Naririnig ito. Si Kapiral, tinan mo.
Ano yun?
May map?
Oo, si Jairus.
May map pala?
Mamatay. Meron tab na.
I love, I love, I love.
Asan isang ulo? Asan?
Ano, asan isang ulo?
Yung kay Ivan. Kay Cheese yan eh.
Gago, mamatay si Kapiral!
Putang ina mo. Putang inang yan.
Patay.
Ayos ba yan?
Patay. Sisipos guys, namatay.
Gago, hindi alam ni Jairus!
Sisipos.
Hindi alam ni Jairus, gago!
Angat. Guys, nakakatakot pala yung laro na to.
Hindi alam ni Jairus, gago!
<laughs> Ina.
I love, I love, I love, I love.
Ala.
Huh?
Ayun na pre, nakita ka na.
Ha?
Oh?
Ha?
Ang ina mo,
Ha?
Ha?
namatay naman nito eh.
Oh?
Ha?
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 Galit.
Ha?
Oh?
Ha?
Uy, tulungan mo ako. Magbuhat.
Mini cart. Dali niyo na yan. Kailangan yan. Kailangan yan. Sumabog po.
Ina na ito! Uy, gago!
Nandito. Ito pa.
Ha? Bitaw!
Ulit ka.
Bitaw! Bitaw! Bitaw!
Ulit ka.
Bitaw! Bitaw!
Dadalhin sa kalaban.
Bitaw! Bitaw! Bitaw!
Please.
Guys, thirty-seven K guys. Tanggalin na itong pinto. Sirain yan. Sirain yung pinto.
Feeling ko, ano na lang natin to.
Laki yan ah.
Buhatin na lang natin hanggang doon.
Workers!
Yun.
Tulong!
Kita ko yun ha.
Ikot!
Kita ko yun.
Ikot!
Kita ko yun.
Ikot! <laughs>
Hoy.
Ikot!
Kita ko yun.
Tataas ko na lang. Kayo na bahala mag ano.
Ikot!
Diskarte.
Umikot kasi kayo!
Naku po.
Umikot!
Oh. Naku po.
Rotate nyo!
Naku po.
Okay, atras!
Naku, babagsak pa. Naku po.
Tatama, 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 tatama! Atras, okay!
Oh.
Bante! Bante! <laughs>
Ay lang, kung tutulong sana yung isa doon.
Bawasan na naman isang dollar. Wala na, twenty-nine dollars na lang. Okay, bante. Bante. Yeah. Bante. Putang ina.
Guys, angat naman tayo dyan, guys.
Bante.
Angat nyo naman.
Ano ba iangat yan?
Ayun, ayun na nga. Ayun na nga.
Gago, inaangat ko eh.
Angat nyo naman.
Naka-look up lang ako eh.
Eh. Eh.
Up.
Eh.
Dito, boss.
Ayun na, kailangan
Dito, boss.
Ikot, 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 ikot.
natin ng engineer dito eh.
Dito, boss.
Ikot, ikot, ikot. Parang crime ka naman. Eh, lapag.
Alis ka dun.
Tulak, tulak. Uy, may gumagapang dun.
Uy, guys.
Ano yun?
Ang pangit ng backslash ang puto.
Gusto sumabog.
Hey! Ano ba? Ay na. Ay mo ako.
Ang inang yan. Ano nga may tao?
Talaga doon.
Tao doon, may tao doon.
Gago. Clown yan, bro.
Oh shit. Wait lang, yung Burger King clown.
Doon na lang.
Okay, okay. Una ka.
Doon na nga lang eh. Kulit na ito eh.
Yep.
Nandito McDo guys.
Sheesh! forty K?
Hindi natin lagay si eh.
Damn.
Born again!
Tayo ka na lang, pre.
<laughs> Again!
Tayo ka na lang dyan.
Uy, uy, uy. Patingin ng <laughs> What is that, bro?
Likod mo, likod mo, likod mo, likod mo, likod mo, likod mo.
Patingin ng Patingin ng Tangina din.
Patay.
Ano yan?
Ano yan? Nangyari?
Patay.
Ewan ko.
Patay.
Mata, may mata, may mamatay ako.
Patay ka na, boy.
Aray, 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 aray.
Bahala ka sa buhay mo.
May matamin.
Ano nangyari sa akin? Ano nangyari sa akin?
May matamin.
Mamatay ako, Jairus, Jairus, Jairus!
Sakit.
Hey guys.
Lagi umiiwas ka, o yun. Jairus! Lagi umiiwas ka. O yun, patay ka.
Guys, ako na huli ako, guys. Extra jump up, please.
Gago, nandito yung knife ng Valorant, bro. Guys, feeling ko bibili tayo ng ganito, guys. Frying pan. Gusto kong sumapa.
Baba G.
twenty-four K. Ano ba? Jairus?
<laughs>
Ka?
<laughs> Kailan malayo, bro? <laughs>
Hindi pa yung buhay. Mamatay na ako. Tampo ah. Makadamot na ito. Sayang buhay ah. Sayang buhay ah.
Hindi ko magets horror egg.
Uy, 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 uy.
Yan. Ay, putang ina.
Tang <laughs>
May airpods lang dito yung sa baba. Up, tama. Ikot, ikot. Jai, una ka.
Patulong nga. Wala akong nakikita, bro.
Bitaw ka muna, bitaw ka. Ako po, may ninja. Ninja warrior.
Ano yan? Ano yan?
May palaka, palaka.
Ah! Ano yan? Ano yan? Gago, may sumabog!
Orbs. Sino ba namatay? Eh, parang pumutok kanina eh. Kung ano yun eh.
Guys, oh.
Ay, ay, ay.
Okay. Kaso nauntog.
Yun.
Puputok yan, bro.
Ayun. Ay, puta yung matanda. Ay, bulag yan, wag.
Ano, malis nga ako dito.
Gago. Gago.
Na-cancel ult ni boss. Hey, man. Hey, man. Ay, si Jay.
Kala ko nandun yung cart. Ano? Sa likod pala. May malaking vase doon na na... Oh,
Tul natin. Pinakasya yan. <laughs> Pilit mo.
oh, hindi nakasya. Ano?
Bate mo na lang yan. Turok siya. Tulog yung ulo, men.
Ano? Buhatin ko na lang to.
Ano ba si Urong to? Rotate.
Hindi ko alam.
Hindi ko magets yung right click. Sabi, right click daw eh.
Wala bang heal? Ay, ano pala? Revive pala. Name? Tara, pasok mo na.
Okay na yun? Ata?
sixteen K?
Ay, gago. Kurang.
Weak shit, man. Wala pa natin. Uy! Ano yun? Ano yun? Gago, ano yun?
Uy, gago! Bato mo yan!
F, F, F. Albang. Okay, una ka. Yeah. <laughs> Sila, help ka. Nasa kabilang dulo. Kabilang dulo, puta! Yan, tara. Ah, si Jairus. Ano, nakatulong. Ikot. Ikot, ikot, ikot. Yeah. Putang inang yan. Ang ina, may halaga pa ba to? four K, gago. Parang nineteen K to kanina, men.
Soy!
Putang ina yan. <laughs> Wala tayong may tawid na ano, goods. Lahat ng matatanda namin, tinutulak sa ano eh.
Buhayin ko na kayo, guys. Di pa sila nabuhay, bro? Uy, gago. This is our only way to, to revive them, bro. Yan, nandito na yung mga may ingay.
Tara na. May ma...
Guys, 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 guys.
May ma... Uy, uy, uy! Bullfrog! Bullfrog! Hindi ko na alam anong gagawin dyan.
Ang ina.
Wag niyo, wag niyo, wag niyo. Nakapasok.
What the f...
Hawakan niyo pintuan. Help!
Sige, sige, huwag mong bitawan.
Hawakan niyo, hawakan niyo, hawakan niyo. Nakapasok, hawakan niyo.
Patay ka ba? Sino matay?
Huh?
Ay, ba? Kailangan naman ata. Hindi ko naririnig.
Uy! Ay, nandito pa pala. Namatay na ako.
Hindi ko naririnig.
Hindi ka naririnig.
Ito.
Patingin ng...
The courageous fallen!
Patingin ng... Patingin ng... Patingin ng...
What the fuck?
Uy!
Di parang ano yan eh.
Grandpa! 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 Grandpa!
Hey man. Uy.
Natulak yung ilo.
Tulak na naman.
Uy! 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 <laughs> Gago. Nigger man.
Tayo lahat eh.
Mga tao, mga tao dito.
Uy!
Ayun, oh.
Yes, sniper! Sniper! Yes, sniper!
Kita nyo?
Oh, santuwa na.
Ano niyo? Ano niyo? Nasa likod ako.
Santuwa na, guys.
Ayun.
Uy!
Uy, siyang.
Tangina na, Elden Lord ako, bro. <laughs>
Sige, sige, palo mo. <laughs> Uh,
Para, para saan to? Part spray, bro.
ito pre, rhinoceros.
Ay, gago!
Ay, lumilit pala yung stage.
Namatay lahat.
Yes, guys.
Tulog na ako.
G G's
Ano daw siya?
Yes, bro.
G G's. G G's.
Gigis.
G
G G's.
Mamaya na lang ulit.
Chichis.
G G's.
Gigis.
Chichis.
G G W.
Chichis.
Gigis.
Chichis.
Ano type ito? Cheese, cheese.
G G's. G G's. G G's.
Chile, may Burger King crown si Ivan din. Tiga mo.
Burger King crown.
Oh, tiga mo. Ayun.
Can I have a glass of water?
You fucking... <laughs> Ulit ka. Ay, dito.
Oh. Yung ano mo, ano mo eh, ano body.
May tumatawang bata, gago.
Gagi. Wait lang.
Ano yun?
Topi.
Hello? <laughs> Ano yun?
Ayun pala yung tumatawang bata. Okay.
Gago. Ay, puta, napatay sila. Puta si Bayo.
Ah, ba't ako ano yung namamatay?
Kinang ina mo! Paano tatalunin yan,
Ano na naman yan?
Ano didikit sa kanila? Sa kanya?
The fuck, gago?
Layo nga.
What the fuck?
Si Karen na lang buhay.
Ano nang to?
Alone.
Pero to ako na may lugaw.